Aquarius kasama si Gemini. Handa si Gemini na sundin ang eksperimental na estilo ng Aquarius. Pinakalma ng Aquarius ang hindi mapakali na kalikasan ni Gemini. Pinahahalagahan nila ang mapanlikhang isipan ng isa't isa at maaaring magkaroon ng nakapagpapasiglang mga talakayan. Mahilig silang makipag-usap at makihalubilo. Maraming sparks at adventure sa kwarto. Dahil pareho silang mga senyales ng hangin, maaari silang maging pasalita sa kwarto.
Madalas mo bang makita ang iyong sarili na nag-iisa o kasama ang maling tao sa iyong kaarawan, araw ng mga puso, Thanksgiving o Pasko? Iniisip kung magbabago pa ba iyon? Makakahanap ka ba ng tunay pangmatagalang pag-ibig at katuparan? Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ay magbibigay sa iyo ng insight tungkol dito at higit pa. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.